Meron na naman nga kaming bagong na-discover na Pinoy Resto dito sa Al Ain. Adik nga kasi kami sa mga bagong bukas na Pinoy Resto. Kaya pag may bagong bukas, pinupuntahan agad namin. Siyempre, mahalin ang sariling atin, di ba mga beshi?
Tingin mo bakit bread and butter ang pangalan?
Oh, ang dami ba? Ayo eh.
Bakit mo ba ito?
Palayo ka pa kasi.
Kasi ito lang bread and butter nila.
Wala namang
Ang kanilang ano.
Siyempre, hula lang yan. Maitanong nga sa may-ari ang tamang sagot. Marami nga mga iba't ibang klaseng tinapay na mapagpipilian dito at meron din silang pandesal. At sakto, meron nga silang toasted siopaw kaya naman hindi namin pwedeng hindi tikman. In fairness, ang ganda rin ng interior design nila. May pagka-Japanese Korean inspired. Dito nga lang pala to sa harap ng Burjeel Hospital sa may Khalifa Street. Kaya mga beshi, tara na dito!
Charan!
Malag, magkakaalaman kung ito ay
Magkakaalaman na.
pandesal, tapos
elevated na toasted siopaw.
O, ayan, dali.
Toasted siopaw ng Alin.
na cheese bread to dirham, tatlo.
Ng bread and butter. Ngayon, i-judge na natin.
Tapos po,
<laughs>
pandesal lang po, tsaka cheese bread.
Papakaano tayo? Food critic po.
Diba, para lagay na po ng
In fairness, malambot ang kanilang tinapay.
Mm.
Parang dahil galing pa sa ano.
Malambot.
Yan.
Mainit.
Check.
Compare dun sa isa, ha?
Ma'am, sa'yo ma'am.
Ah, apat po na toasted siopaw. Kasi may may cheese, ah, may cheese pandesal.
Opo. Ah, ano po, opo, dito po. Pandit cheese.
Ano masasabi mo?
Pwede. Dapat ganun.
Yung mahaba po yung may gatas. Na siopaw, isang pandit cheese, dalawang bitso.
Sarap. Malambot.
Limang dirham sa pandesal.
Parang siyang monay na may palaman.
Malapit sa katotohanan.
Masarap naman yung palaman.
Pwede na to pang...
Pang ano.
Ano ma'am, malambot ba?
Oo, malambot.
Mm-hmm. Magaling, aprobado.
<laughs> Thank you.
Ubos.
Makakaulit. Kaya kong umubos ng dalawa.
Oo, ako din.
Masarap. Hindi lang natin alam kung anong lasa niya kapag hindi siya ininit. Yun naman ang kainin natin. <laughs> Yung hindi ininit.
At syempre, hindi rin namin palalampasin ang lomi na hindi matikman. At kahit good for one lang yan, gagawin namin good for two dahil mga nagda-diet kami.
Pan talaga eh. Pero gagawin natin good
Oo, pero oo.
Ah, meron ako doon.
for mamagicin natin.
Oo.
Ginagawa nyo rin ba to mga beshi? Tipid hacks yan!
Hindi na. Hindi yung hinahatid ko. Ay, shoot ah.
Tell me you're a Filipina without telling me you're a Filipina. Yung one, one solo order, gagawin namin pang dalawa.
O di ba nakatipid na, hindi pa nasira ang diet.
Ano masasabi mo?
Dahil nasa bread and butter tayo. May butter siya. Ma-butter.
Ito ang bread and butter nila.
Beach Beach tree. Beach tree.
Pa low carb, low carb ka pa eh.
Mestiza yung pan de coconut.
Ayan nga ang katunayan na masarap ang lomi nila dito, mga beshi. Pagkatapos nga namin kumain, minit ko ang beshi kong taga Abu Dhabi. May konting chikahan.
Long time no see. Kumusta ka na? Kumusta ka na? Para mas lalo kang gumanda ngayon. Sana all lalong gumaganda.
Kasi sabi.